Noong January twenty twenty, ibinunyag ng may-ari ng kumpanyang SpaceX na si Elon Musk ang plano niya na magpadala ng isang milyong katao sa planetang Mars kasama na ang mga teknolohiya at kasangkapan upang mabuhay sa nasabing planeta. Sa mabilis na pag-unlad ng ating mga teknolohiya, hindi na nalalayo sa katotohanan ang plano ni Elon Musk na kolonisahin ang planetang Mars. Ngunit paano kung ang plano niyang ito ay nangyari na, libo-libong taon na ang nakakalipas? Paano kung ang ating planeta ay nilipatan lamang ng mga nilalang na nagmula sa ibang mundo? Paano kung ang mga tao ay mula sa lahi na hindi naman nagmula sa planetang Earth? Halika't pag-usapan natin ang malalim na kasaysayan ng mga sinaunang tao at malalaman mo dito kung sino ba talaga ang mga nilalang na taga-ibang planeta na tinatawag na Anunnaki. Malalaman mo rin dito kung ano ang naging papel nila sa pag-usbong ng kultura at sibilisasyon sa ating mundo at kung saang planeta sila nagmula at bakit bigla na lamang silang naglaho sa balat ng lupa. Ito ang tinatawag na Library of Ashurbanipal. Ito ay sinaunang library na naglalaman ng mga sinaunang kasulatan ng mga Sumerians. Ang pinakaunang sibilisasyon na nabuo sa ating mundo. Ang sibilisasyon ng Sumerian ay umusbong sa Mesopotamia, na sa makabagong panahon ay tinatawag na Iraq. Ang library na ito ay naglalaman ng aabot sa tatlumpung libong clay tablets at ang mga kasulatan dito ang itinuturing na pinakaunang record sa mga kaganapan sa ating kasaysayan. Nakasulat rin dito kung paano at bakit nilikha ng mga Diyos ang pinakaunang tao. Maraming naniniwala na ang mga itinuturing na Diyos ng mga sinaunang tao, partikular na sa Mesopotamia, ay hindi naman talaga mga Diyos. Bagkus sila ay mga extraterrestrial. May isang planeta sa ating solar system na kasunod lamang ng planetang Neptune at ang orbit nito ay kakaiba. Sapagkat umaabot lamang ito sa loob ng ating solar system kada tatlong libo't anim na raang taon lamang. Ang planetang ito ay tinatawag na planetang Nibiru. Ang planetang Nibiru ay minsan nang nakabanggaan ng isang planetang tinatawag na Tiamat. Ang planetang Tiamat ay nakaposisyon noon sa pagitan ng planetang Mars at Jupiter. At ang pagkakabanggaan ng planetang Tiamat at Nibiru ay siyang naging dahilan kung paanong nabuo ang planetang Earth, asteroid belt, at ang mga kometa. Ang planetang tinatawag na Pluto ay dati lamang buwan ng planetang Saturn. Ngunit dahil sa matinding gravity ng planetang Nibiru, ito ay nagkaroon ng sariling orbit sa ating solar system. Tinawag na the twelfth planet o ikalabing dalawang planeta ang Nibiru sapagkat ang paniniwala ng mga Sumerian tungkol sa solar system na itinuro sa kanila ng mga Diyos ay kasama ang planetang Pluto, ang araw, at ang buwan, sa bilang kasama ang Mercury, Venus, Planet Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, ang Neptune, at ang planetang Nibiru na panglabing dalawang planeta sa ating solar system.
Ang planetang Nibiru ay tahanan ng isang technologically advanced civilization na tinatawag na mga Anunnaki. Ang mga Anunnaki na ito ay ang tinatawag na mga Nephilim sa Book of Genesis. Ang mga Anunnaki ay unang tumungtong sa ating planeta, apat na raan at limampung libong taon na ang nakakalipas. Nagtungo sila sa ating planeta upang magmina ng mga ginto na kakailanganin nila upang mailigtas ang kanilang planeta na Nibiru sapagkat nalalapit na ang paggunaw nito. Natagpuan nila ang mga ginto sa kontinente ng Afrika. At ang ibang mga Anunnaki na ipinadala dito na itinuring ng mga tao bilang mga Diyos ay mga nasa mababang estado lamang sa kanilang lipunan at karamihan sa mga ito ay mga trabahador lamang sa kanilang mundo. At dahil sa bigat ng trabaho sa pagmimina ng mga ginto ay nagprotesta ang mga trabahador ng mga Anunnaki. At dahil nakiusap sila sa mga Diyos, iminungkahi ni Enki, o ang Diyos ng paglikha, na sila ay lumikha ng isang alipin na nilalang sa pamamagitan ng genetic engineering at paghahalo ng mga genes ng mga Anunnaki at mga Homo erectus. At ang naging resulta ng eksperimentong ito ay ang mga tao. Ang lahi ng mga tao ay bunga lamang ng eksperimento ng mga Anunnaki. At ginawa nila ang mga tao upang humalili sa kanila sa paggawa ng mga mabibigat na trabaho. At ang pinakanaunang sibilisasyon ng Sumerian sa Mesopotamia ay itinatag sa ilalim ng gabay ng mga Diyos. At ang pamumuno ng mga hari noon ay itinalaga upang magbantay sa pagitan ng mga Anunnaki at ng mga tao. Tulad ng mga tao, ang mga Anunnaki ay hindi rin perpekto. Kung minsan ay nagtatalo-talo rin sila at nauuwi rin ito sa digmaan. Sa part two ng video na ito ay malalaman natin kung bakit umalis ang mga Anunnaki sa ating planeta. At kung nalalapit na ba ang kanilang pagbabalik. Salamat sa inyong suporta mga kaibigan. Marami pa tayong tatalakayin na kakaibang mga video sa susunod. Kaya't huwag mong kalimutan mag-follow.